Ng ating Batangas.
Ah, dito po talaga sa Batangas City makikita ang Kapitolyo.
Hmm.
Tignan mo yung salat talaga yung.
Ito ako na talagang mata- matagal na dito talaga ito nakatayo ito ang Kapitolyo.
Ay, pautay-utay na, pautay-utoy kay
Nihagis lang ko na ito dito sa Batangas hindi nakatayo. Ah, pinaganda lang nila yan.
Talagang kaya ho ito medyo mauga, mga katropa, ay talaga tayo nakatuloy sa
Lahi ng lahi lagi tono ng Batangas, no?
Pero Tagalog, yung pa siya, ma.
D
Talagang mauga.
Tagalog pero iba, iba ang tunog.
Talagang baka kayo dito.
Ako marunong ako magtunog ng Batangas.
Ay talagang
Lahi ra gyud siya sa Manila ba na Tagalog.
Ano, ang uh, hilltop na ho tayo, nasa hilltop na.
oo, sa Hilltop
Tayo pala highway, ano, nasa biya. North na ho, tama.
Highway. Ano, north, ah, north, north tayo north.
North, ayan. Ay di tayo Bikilo.
Tayo, li, tayo lilipos din sa may pabi, pa-B I R.
Halo na Tagalog, ma. May Tagalog Maynila, mayroong Tagalog na Batangas.
Bikilo, Lilipot.
Bikilo. Ang ligaw
Mm.
Halo sila lahat eh.
ating Baling at Lipos, isa yawn.
Ganun talaga yan. Pag ano, Batangas ka.
Baling, Lipos, Ligaw. <laughs> Isa yawn.
Ah, pala yun.
Hmm. Ayan. Binabagtas na po natin ang ating paglilikuan din sa may N B I.
Ano ang gagawin mo sa Luma? Kaya ako'y piniabit mo papunta Luma.
Ako'y magtitingin ng, kaya ako'y titiyasap sa Paluma, magtitingin ako ng bagong lubo na nasa puti ng tila, sariwa.
Oh,
At aking tatlulutuin, talaga si kalaman sa sariwa yawn.
oh, magandang sarap ko. Ginayat sa kalamya.
Kaya sa Kalamyas.
Hindi maraming tao din eh.
Pa, marami, ay mga pa, nagpapasok ng mga eskwela ngayon.
Buhay na naman ang uh, marami kang ano, ano, marami ng pasahero ngayon.
<coughs>
Medyo dumadami na. Okay naman.
Madami na ang pasahero, no?
Sa ayo sa Batangas, ma, Manila, dyan na sila, ma.
Ah,
Mm.
Pero probinsya yan eh.
ah, iyon, nagpapasahero.
Probinsya na sa probinsya na sa Manila, mm, Batangas.
Ay di, pagka yung mga, pagka marami ng pasahero nung una, ay nilalagay sa gitna ng gitara,
Pares tuwa ba probinsya, dili sa
Mm.
gigitarahan.
syudad.
Tapos, hindi na pwede ngayon, kaya bawal na gitara para gamitin.
Truck dyan po na sasakyan nila, ma. Pupunta sa Batangas, ano?
Na?
Dire, aeroplano, no?
Hindi na pala yun.
Truck ra ba?
Oo.
Magka tayo, aeroplano, kasi hinaham sa Alcantara.
Pwede truck ako ng train dagway man
Ayun, pa naman po, gigitarahan.
Truck yung iba.
Ano po ito, sarili niyo o ano po?
Si Diwata, may nagkuku nagpunta na sa Batangas, nasa, nasa kotse lang yung sinakyan niya, mga loads.
Magkano lang ang Kung okay lang malaman. Limandaan.
So, napapunta
Hmm, limandaan na
Malapit dito kumpara
ng Parini doon.
Saka tayo dito, boundary, bago sa may-ari pa rin ng kalahati, ano.
Eh, yung kababayan ng Batanggenyo, eh, si Diwata, Parini yun sa inyo.
Iyan ang may kurudo na yan, ano, pag nagtaon lang kayo.
Kasi may
O puro kalahati.
Wala na. Gusto ko linis na, may kurodo na.
Francis sa Batangas, may sayawan rin, mananayaw rin.
Oo. Kasi wala, ba't ngayon na, ngayon ang mga jeep, wala mga kabayo sa mga ho.
May mananayaw ng Batangga ninyo, mayroong doon.
Oo, nakalabas. Yung mga dati-dati mga jeep, may mga kabayo, may kamay. Oo.
Wala na.
Ah, wala nang mahawak Yung mga San Francisco, mga Biñan.
Pati na yung mga taraw. So, ito ho ang uh, likod ng Kapitolyo.
Kapitolyo, yan, nakikita niyo yung building di Lyceum na diyan sa lugar na ito.
Uh, bago ba tayo ngayon sa Parian?
Makaintindi sila sila mga sa Batangas, maka-Tagalog niyo po sila salita.
Tinatawag na uh, ang North
Mm.
Ikaw, ako makaintindi ako.
palagay o tinatawag na area.
Oo.
Sa?
Sa Tagalog, sa Batangas.
Ay, ano Tagalog, lahi ra tono.
Ah, marunong ako magsalita.
Yan.
Yun! Par are, parine!
Dito tayo na sa may
Ibig sabihin yan, pupunta.
Mm.
Lyceum.
Parene?
No.
Mm. Ano pa?
Ay, may matigil pala doon sa Malakato.
Eh, pwede po pupunta din he.
Parene?
Uh, kaya
Mm.
Tigil ang ating biyahe.
buti magandang panahon, uh, mga ka-joker, at ano, hindi umuulan ngayon.
Pinag-aral ko sa YouTube yan, pero matagal na yata yan. <laughs> Miss ko talaga magsalita ng Batanggenyo.
Ganda ang ating
Kasi Tagalog yan yata mga laang.
Paglalakbay.
oo.
Mano sa inyong karanasan, meron ba ako kayo nahuhuling nagwa one, two, three, hindi nagbabayad ng pamasahe? Meron pa rin?
Mara, ang, ang meron pa na
Meron pa rin? Ay, paano ho nyo sinasabihan nyo na ano, bayad? Minsan pinababayaan nyo na lang. Bay, kabait naman ni Mano.
ayan. Hmm.
Ah, dahil ho kung kami bata, eh, kami gayon din.
Ah. Oo, one, two, three. Kalimitan mag one, mag mag one, two, three di mga badyaw eh.
Ay, ano pero minsan ay magugulat ka na hindi naman may kaya naman
Ang hmm. Oo nga.
Ganun talaga yung magsalita ng Batangas
eh.
Yung nagbabayad.
diyan.
Aba, mga ka-joker, sa mahal ho ng pamasahe ngayon, saka ng gasolina,
Ng gasolina, siguro, eh, huwag nang gagawin sa ating mga kaibigan, jeep driver yan.
Ang sa Batangas ang salita ma kay hindi yan, diyan na yan sa Batanggenyo. Ang hindi yan, diyan.
Kaya tingnan mo yung nasa likod natin kasama, baka hindi pa nakakabayad.
Hindi.
Di yan, hindi yan.
Nagbayad ka na.
Ah,
Diyan ang Batangas. Ma, ang ganyan ma kay gayan.
Kumain ka na.
Mm.
Ilan? Bumayad ka naman pala.
Ang gayon, maging ganon.
Yan. Dito ay pagkagantong oras, nagkakatraffic dito pakuha ng piray.
Baliktad talaga kasi yun Batanggenyo mga lodi.
Mga meron dito mga lechonan, mga
Iba talaga, dahil.
Hmm?
palipalis misan ng piray.
Iba.
May mga lechon diyan, mga lechon ng Nanay Mila, ng Nanay Andray.
Kapag kay usap ang Batangas, salita naman ako, ikaw hindi kayo magsalita dahil hindi mo kayo marunong.
Lagi ng mga lechonan. At pagka gusto mo namang gusto mo makarating ng lechon, ay abangan mo ang undas ng Intsik.
Uh-huh. <laughs>
At yan ay nilalagay ng mga pansyon ng mga lechon.
Si Mitsuko ba kaya natuto sa Batangas?
Ay, gilid ko ng Intsik yung lugar na yan.
<laughs> Ang Batangas, Batangas si Mitsuko.
Ang
Ilalim ng Intsik.
Hindi sa Batanggenyo.
Hmm.
Tanda ko nun eh, may nagkukwentong gwardiya nga na akin para mga Intsik nga, eh nagkakain ng ano, ng pagkain sa litso.
Nagkakain ng lechon. Lechon.
Ay, mami, pagbalik ni kayo tuwan-tuwa mga Intsik at na, kinain daw nung patay.
Kinain mo.
Eh, gwardiya naman patay.
Ang hikaw lang sa ka, sa ma, ang hikaw lang sa Batangas ma kay makaintindi
Kumain daw ng
May ginagaw.
ka.
Mm.
Kasi yung hikaw sa kanila arios eh.
Ngayon din may ubas daw, may prutas, oo, mare.
Ayos, bitaw na ikaw.
Oo.
Oo, ay na.
Batangas ang hikaw, arios may tawag sa kanila.
Ay,
Akala niya buhay.
Marami mga laro pala.
Parang narinig ko arios.
Yan.
Sa ganitong oras po pala, medyo may build up ang traffic. Hindi naman. Ah, wala pa na.
Ah, labasan na.
Ah, kaya po pala medyo may build up ang traffic ay uh, labasan ng mga estudyante.
Labasan ng mga estudyante.
Diyan sa anong school na